Kaibigan to. Tapusin natin itong ginagawa natin po. Templado na po to. Kita niyo po. Ayan o. Oh, kaibigan o. Ayan. Luto na po to. Munggo. Mung beans. Tawag sa iba, lentils. <laughs> Tama ba kabayan pagka-pronounce ko? Baka mali-mali. Yun ah. Bahala na kayo. <laughs> Di ba kabayan ito? Kabayan. Pero masarap po to. Masarap kabayan to. Basta may partner na tama. Patalo to. Patalo. Meron akong yan po. Meron siyang spinach na green. Ang sarap po pinlagay po natin. Masarap po yung maraming gulay-gulay. Tignan niyo po, oh. Green na green po yan. Ayan. Dali lang maluto po to. Minutes, tapos na to. Ayan. Ayan, nakita niyo po. Green ganda. Green saka ano. So, medyo mas mag-green pa. Ayan. Lagyan natin ng ano po, yung sibuyas. Saka dahon ng sibuyas. Ayan po. Toppings. Toppings. Mabango po yan pagka, pagka isang kulo, mabango mabango yan. Ayan ang bagsak niya. Aromatic yan. Kaibigan, pakita ko po sa inyo partner niya na kaibigan. Ayan. Kaibigan, ayan ha. Ayun, oh. Di po ba masarap? <laughs> Sarap masa po yan. Sarap masa kaibigan. Sa ating mga simple lang na tao, masarap na po na recipe to. Pilipinas, kung magluluto ka at gagastos ka pa ng gas, bili ka lang sa karinderya. Palambot ka pa. Ngayon kung marami kayo, marami kayo pwede magluto ka na lang. Para mas marami rin yung ano, ganun lang kasimple yan eh. Importante yung budgeting sa Pilipinas po, paano ka mag-budget. Oo, sarap na. Ayan, ito. Number one na partner po yan, no? Crunchy danggit. Ayan po. Plus yan. Plus ito. Ayaw mo pa. Yan. Plus ito. Plus ito. Ayan, di ba kaibigan? Ano pa? Sabihin nyo naman eh, kailangan mag-generous po tayo. Ayan po. Ito nyo po yan. Crunchy po yan, ha? Ayan. Pinakita ko lang sa inyo po para ano, para samahan nyo akong mananghalian po, kaibigan, ha.
Yan, okay na po to. Yan. Good na po to. Good. Very good ang tawag dyan, kaibigan. Maraming bubbles na. Ayan. So, mga kaibigan, ganito lang at magandang tanghali muli sa atin lahat po. Kain na na po tayo!